Ah, ito si guys, oh.
Ay, mga kapalos!
Okay.
Please like and subscribe, Kapalos T V.
Punta kami ng Cloverleaf by Vikings.
Ah, ito naman anak.
Titikman namin doon ang spray. Mao. Ang sarap nitong K B na to, no? Galing pa kay Sister Gwen, galing sa anak niya nasa... Parang siyang ano?
Siya lang.
Binigyan niya kami lahat.
Para siyang white rabbit.
Opo.
Ayan, medyo traffic.
Thank you din.
Ah, traffic ngayon.
Traffic, mga kapalos.
Mga kapalos, traffic ngayon. Guys, mga kapalos guys. Ah, susubukan naman namin mag-tripping ng pagkain. Ayan, nasa Clover ano na tayo ah.
Clover Cliff.
Clover Leaf tayo.
Diyan, pagka bumaba ka dyan, may nagsusundo ng mga ano dyan.
Palapit.
Private ba ito?
Hmm.
Private pala itong kainan na to.
Eh, private yung lugar.
Yung lugar.
Kaya alam mo sales.
Ayala.
Ayan pala yung Ayala Mall. Ibig sabihin, nasa loob pala ito ng Ayala Mall. O, ayan guys, oh. Nasa Ayala Mall pala ito. Ayala Mall Clover Leaf.
Yan ako kung saan ka pwede mag-parking every. Doon yata ang parking, oh.
Ayan na, mga kapalos!
Bago sila bumukas.
Ayaw, mama. Ayaw, mama.
The first, the first, ah, na ano nila, daanan ng parking niya. Sakto na talaga isang sasakyan. Mainit tayo, bilis tayo.
Look at it! Wow, it's live!
It is high?
It's high!
It's so high!
It's so high!
High.
Wow, it is a like a apple.
What are you talking?
Ay, talking about that?
Huh?
Kaya ako sinasabihan ko si Erwin.
Eh, eh, eh. Uh, it's so high, it's so high.
It's high!
Look.
High!
Marcos, look at that, look at that.
It's so high!
Oh no.
We're so high.
Eh, lalo na kung pasakay mo yan sa L R T at saka sa M R T.
Look at it!
Subukan nga namin pagka gumana na ngayong Cavite.
Saan kaya ang ano, mall entrance?
Sana yung
Tingnan mo, basa pa rin yung loob.
baka basa na yung paper bag ko pa.
Wow! Look!
Ganda rin pala dito sa may Ayala Cloverleaf. Oh guys, dito tayo sa ano? Dito tayo sa may The Alley Vikings. The Alley Vikings tayo. Yan, papasok na tayo. Ayan guys, oh. Ayan guys, ang mga pagkain dito. Marami tayo ditong mapipili. Kaunti pang tao. Kaya sigurado ito, mabubusog tayo dito mamaya. Ayan guys, ang mga kainan dito. Marami mapagpipilian. Ayan, oh, marami mapagpipilian guys. Ayan, dito kami nakaupo, oh. Dito kami upo. Kailangan meron ano, merong ah, palatandaan tayo para kahit saan tayo kumain dito, kumuha ng pagkain, ah, unlimited. Oh, ayan guys, oh. Ayan guys, nagpahiyaw tayo guys, oh. Pep. Ayan, masarap to. Umuusok pa, umuusok pa. Oh, ayan na mga guys, oh. Oh, ayan mga guys. Ako muna ngayon nag-serve dito sa aking mga mga kasama.
Ano?
Ano, okay ba? Okay, okay. The best ba? The best. Sarap.
Sarap mga kapalos. Mga kapalos, ang sarap. Dayuhin nyo na to.
Oh guys, dito naman tayo guys sa mga ano, mga inumin, no. Ayan guys ha. Marami kayong mapagpipilian. Ayan oh, kung gusto niyo magpaluto ng ano, puto-puto, bibingka. Ayan, manawa kayo dito sa mga pagkain. Lalo na rito. Manawa kayo nito. Oh guys, one thousand thirty-nine dito yung ano, yung bayad. Pero sulit na sulit.
Dapat nakuha mo agad. Ilang beses mo ginagano-ganon eh. Oh?